Kamakailan lang nang napabalitang makumpirma ang tungkol sa reconciliation ng dating magkasintahan na sina KC Concepcion at Piolo Pascual, pero hindi pa man nagtatagal, ay dumaraan na raw ngayon sa matinding pagsubok ang kanilang relasyon. Ito ay matapos kumalat sa buong social media ang tungkol sa rebelasyong nagkaroon daw pala ng anak ang aktor, sa aktres at dati nitong kasintahan na si Pops Fernandez, bagay na naging dahilan daw para magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ngayon sina KC at Piolo. Hindi lingid sa publiko na naging magkasintahan noon sina Pops Fernandez at Piolo Pascual, bagamat hindi naging malinaw kung kailan at kung gaano katagal ang kanilang naging pagsasama. Pero ayon sa mga kumakalat na balita, ay isa lang ang malinaw raw sa ngayon at ito ay ang napabalitang nagkaroon pala ng bunga ang kanilang pagmamahalan, kung saan ay ikinagulat at naging trending topic ito ng mga netizens. Kaya hindi raw nakapagtatakang nakarating ang nasabing balita sa kasintahan ngayon ni Piolo na si KC. Sa pamamagitan daw ng ilang mga taong malapit sa aktres ay naglabas ito ng saloobin tungkol sa kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ng aktor, at anila, hindi naman daw kaila kay KC ang tungkol sa naging relasyon noon nina Pops at Piolo, at kung totoo man daw ang rebelasyon ng pagkakaroon nilang dalawa ng anak, ay hindi raw ito magiging hadlang sa relasyon ngayon nina KC at Piolo. Handa raw si KC na tanggapin at ituring na parang tunay na anak ang mga anak ni Piolo sa ibang babae. Ang importante lang daw ay alam ng aktor ang responsibilidad niya sa kanyang mga anak at ang magiging responsibilidad nito para sa aktres. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.